Guys, maggawa tayo guys ng ating merienda. Dito kami ngayon sa garden. Ito po ang aking ano guys, ang patatas. I-slice lang natin. Ganyanin. O ganyanin. Para ha, dali maano guys. Yan lang guys. Yan, pakuluan natin guys, nga para malambot. Yan, dito guys sa kabila, dito ko gipakuluan ang aking ano guys, ang aking patatas. Dito maggisa ako ng onion. Onion guys. Yan, malambot na guys. Kunin na natin. Yan, i-mash lang natin muna guys. I-mash na natin. Oh. Oh. Mainit, mainit. Tapos ilagay ko na guys ang aking onion na gingisa. Mix natin dito sa ating patatas. Ilagay ko na ang aking cheese. Kita nyo ba guys? Ihalo-halo natin dito guys sa ating patatas. Tapos maglagay ako ng parsley. Ito ang tawag sa Turkey ay maydanoz. <laughs> Yan. Yan, maglagay ako ng chili powder, pul biber. Tapos maglagay ako ng black pepper. Atin, ubo naman sa ite, no? Asin. Ito lang yun. Yan, tapos guys, maglagay ako ng flour. Lagyan natin ng flour.
Ay. Ay. Yan, okay na po ito guys. I-ano na natin guys. Iprito. Para makamerienda na tayo guys. Ang sarap nito guys. Ako ay naghugas ng aking kamay. Ako ay magbitog-bitog. <laughs> Yan, ganyan lang guys. Oh. I-ano na natin, ilunod na natin guys. Direct na na guys. Oop. Kung ang ating anak ay hindi kumakain ng mga ano guys, ganyanin natin guys. Ng patatas, ayaw nilang kumain. Ganyanin natin guys para makakain sila guys. Whoop. Yan guys, gin-change ko lang ang aking ano guys, ang aking pan na lutuan guys. Kasi may nag ano guys, may naghiram sa kabila kasi may panday. Yan guys, ito guys, pwede man kayo guys pag lagyan ng egg guys. Pag ano nyo kagaina, pag mix sa ano, sa flour, lagyan nyo ng egg. Kasi wala ako egg kanina eh. Wala ako nakadala. Yan guys, ito na po ang ating merenda. Ay, mainit. Agay, ang init guys. Ah, ang init. Yan, ang ating patatas. Sarap guys. Tara, mag merienda tayo. Ito po ay, kung may itlog kayo guys, i-mix nyo dito kaniya sa ano, sa patatas. Mag-mix sa mga sangkap, lagyan nyo ng isang pirasong itlog. Ako wala ko si itlog eh. Yan, ito na guys ang aking patatas. Tara, magmerienda po tayo guys. Bye-bye.